Bumaba yung itlog ko.
Saan napunta?
Alright, good morning mga kawamirok. Kami ngayon ay pupunta ng Malolos. Mag-exam yung aking eldest son doon para sa entrance exam sa B S U. At kami ay magsisimba na rin ng diretso sa Barasoain Church. Nandito na kami ngayon sa Gulod. Ayan o.
Ah, ito yung pinare-review ko.
Gulod. At ang oras ng kanyang exam ay seven. Kailangan bago ma- ay seven thirty. Kailangan bago mag seven thirty nandoon na tayo mga kawamirok. Eh, ang oras natin ay six sixteen ng umaga. Brought to you by Wamiruk Moto Ride.
Next tayo. Para tayo maaga tayo makarating. Shoot mo yan. Index tayo.
Kaya mag-N L E X kami ngayon mga kawamirok para makahabol kami ng alas siyete. Si pag mag MacArthur lang kami sigurado. Sa bagay wala namang ganong traffic ngayon dahil today is Sunday. Ayan. Kami ay naka
Anak, tin- tinatanggal, hindi ka magja-jacket, mag-white t-shirt ka lang.
naka Mirage G four ngayon mga kawamirok. Pahinga muna si Baby Aerox. Ha. Si Mermer muna ang aming gamit ngayon.
Meron, meron.
Ayan. Ayan, nandito na tayo sa bypass. Papuntang Walter Mart mga kawamirok. Ang oras natin ay six thirty-three na. Oh, parang malilit yung aking anak. Uh, mag-N L E X tayo ngayon. Crossing na ng ano, Walter to crossing. Dito tayo galing kahapon, yung sa parking na yun.
Ah, may signage na to N L E X dito, no?
Hmm.
Meron ng signage. Lubak-lubak dyan eh. Dapat inayos yung kalsada dyan eh. Kasi may N L E X na eh.
Baka may limit ang video yan. Ilang minuto lang.
Oo.
Hindi tuloy-tuloy.
May siniset yata yan eh.
Hmm?
May siniset. Gina.
Mga liko kasi kayo. Ako hindi eh. Si Mermer na red metallic. Nasa harapan din natin. Parang may kalampag na tong aking Mirage ah. Oh. Ayun oh. Par parang meron ng krak-krak-krak.
Kakagulo nga. <laughs> Staff nurse.
Ito yung cellphone. Bakit yung cellphone?
May ano, isiset mo yan. Ito. Ito na yung tabang.
Ito na ba yan?
Mm-mm.
Abang. Ayun yung signboard.
Ito, dito, dito.
Oo.
Yan.
Dito nga tayo dumaan.
Kiss shot.
Tabang na kami mga kawamirok. Ang bilis. Unahan, Malolos na kaagad.
Tae.
Bertsi, huwag mong gamitin yung aking data sa paglalaro, ha?
Sorry,
Nasaan ang cellphone ko?
No,
Walang signal.
Oh!
Uy. Sabi ko na nga ba.
Makinis doon sa may jeep. Kalimutan na ni Manong is, i- ano yung kanyang signal light. <laughs>
Hirap na hirap humabol yung ano.
Yo.
Ano. Ano, ng Mirage na yun ah.
Bro.
Tuli na.
Oh my.
Malolos na biyahe yan eh.
May estudyante yan sa kanya.
Mga nakaputi pala. one twenty. Na, looban na ng ano, one twenty takbo.
Reduce the speed now. Hindi ka sa may yellow line. Ito magbabayad dito eh. Saan ba? Ayun doon oh. Ito daw.
Saan?
Ah, ito, ito, ito.
Ito?
Dito, ito, ito. Dini ka.
Ito nga. Ito baka doon.
Oo, dito nga. Cash only. Ayun oh, diretso na.
Ayun.
Sunod ka dito. Ayan oh.
O bakit ang tagal?
Hindi yata binabasa.
Doon tayo.
Ayun na.
Ando doon ka sa kabila. Ayun. Ba't ang tagal? Na fifteen na lang balance. <laughs> fifteen. Tandaan mo, Bertse. fifteen na lang balance. Dadaan na tayo dito mamaya. Magbayad na tayo. <laughs>
P S C.
Ha?
Train papuntang
Di.
Ayan, nandito na tayo sa B S U.
Tara na. Uwi na tayo. Hintayin pa natin dito si Kuya.
Capitol Police. Drop off lang daw.
Ang daming estudyante mga kawamirok. Sinita na ako rito, drop off lang daw, drop off lang daw dito. May dala ba si mami mo cellphone?
Hindi. Hindi din na lang. Parking? Parang no parking. Ano ba yan? Ano? Pwede ba doon? Pwede rin ah.
Saan?
Kanina, may nagparada.
Ba't yung video ko, ang bilis ma mamatay? Tag Tignan mo lang, tigilan seconds lang.
Ah, na po yan ano?
Tingnan mo, tingnan mo, seconds yan. Tingnan mo kung ilang minuto lang. <clears throat>
Ano, hindi ba pwede doon?
Dito?
Ayun.
Ay, sana doon pala.
Wala, daanan.
Hindi, may, uh, may pasukan doon, no?
Ay, nandito na.
Tingnan mo kung ilang seconds lang bago mamatay. Ayun, no? Pwede dyan, eh.
Bawal dyan, Kitan kayo.
Ha? Ayun. Ayun, no? Ayun, no? Tingnan mo kung ilang seconds bago mamatay.
Eh, this.
Ito, oh. Ito na lang tayo. Sa unahan baka meron pa.
Ano ba dyan?
Oo, oh, yan, oh.
Diyan na lang. Diyan na lang!
Di, sa unahan baka meron pa. Tingnan mo ha, one minute na.
Ikot ulit tayo. Alang kanina eh.
Hmm, one. Hanap na tayo dito paradahan.
Ano nga kanina eh? one thirty? one thirty limit. Due to limit. Ano yun? Due to limit view? one forty.
Two minutes.
Naku, wala na naman pala maparadahan dito. Ito pala yung kanina, ano.
Two minutes, guys.
Tingnan nyo yung pila ng estudyante mga kawamirok. Ayan oh, nandito sila misis nakapila. Ayan oh, grabe pila yan oh. Kabilaan niya, mga puro mga estudyante nag mga magulang dito sa kabila. Haba niyan, pila na yan mga kawamirok.
Sila mama.
Ayan oh, di ba? Grabe pila oh. Asa na sila ni misis?
Kain, ano pa yun?
Nakapila na rin dito yung sila ni misis eh.
Oh, pasok na.
Wala pa.
Ito na ba sila? Wala pa.
Wala na.
Pasok pa ata eh.
Oo.
Ang bilis. Ang pasok na kagad. Wala na, napasok.
Wala na nga. Sinakop na yung daan ng mga estudyante mga kawamirok. Ayan oh. Ang hirap na dumaan ng aming mermer. Ang dami, ang daming estudyante talaga. Tanay, kay <laughs>
Ang baho na. Eh! Eh, hawak kamay. Eh!
ang dami. Ayan oh, may mga parating pa. Wala naman maparadahan dito.
Mga bayot naman naman.